So ayun guys, no, bali panibagong vlog na naman tayo ngayong araw at sa video ito, sasagutin natin, no, yung ilang mga katanungan kapag ka nagpapadala tayo sa J and T Express. So kung ano yun, simulan agad natin pagkatapos ng intro na to. Una guys, no, is paano kapag ka cash on delivery sa J and T Express. Una, ma-avail mo ang cash on delivery sa J and T Express kapag V I P member ka. Ayan, kapag hindi ka V I P member, hindi mo ma-avail yung C O D or yung cash on delivery. Ayan, at para maging V I P member ka, dapat meron kang bank account. Ayan, at dapat ma-meet mo yung quota nila monthly. Ayan, at meron pang ibang requirements na hihingin sa'yo kapag ka nag-apply ka. Ayan, pwede mong ma-avail yung cash on delivery through Shopee checkout. No? Kung meron kang Shopee account, ayan, kung meron kang mga binebenta through Shopee, pwede mong i-post doon yung item mo para doon na lang bilhin ng buyer mo at para ma-avail mo yung C O D sa J and T Express. At kung ngayon ka palang gagawa ng Shopee account, ang alam ko meron na silang requirements ngayon na hinihingi tulad ng mga business permit, ayan, mga B I R, ayan. So kailangan mo mag-comply sa requirements para makagawa ka ngayon ng Shopee account para ma-avail mo doon yung cash on delivery sa J and T Express. Ayan, to summarize, no, kailangan V I P member ka or meron kang Shopee checkout, ayan, para ma-avail mo yung cash on delivery sa J and T Express. Ngayon, kung hindi ka V I P member or wala kang Shopee checkout at nagba-buy and sell ka or nagbi-business ka, kailangan singilin mo na sa buyer mo yung amount ng item tapos yung shipping fee bago ka magpadala sa J and T Express. Kasi kung hindi ka V I P member sa J and T Express, kailangan mong bayaran yung shipping fee kapag ka magpapadala ka sa J and T. Ayan, next naman is about sa packaging, no. Pwede ba yung own packaging sa J and T, no? Pwede naman, no? Pagka nasa J and T Express ka na, no, at magpapadala ka na, yung item mo isusukatin nila, ayan, tapos titimbangin, tapos kukunin yung halaga ng item, tapos dun ibabase ang shipping fee. Ayan, kaya pwede ang own packaging sa J and T Express. Ayan, ang next, no, pwede bang mag-avail ng boxes sa J and T Express kapag ka magpapadala ka? Pwede ka mag-avail ng boxes sa J and T, ayan, kung kailangan mo, no? Meron nga lang siyang fee or bayad, no? Meron siyang additional fee sa shipping fee kapag ka mag-a-avail ka ng box ng J and T Express. And next is kung binabubble wrap ba nila yung item kapag ka nagpapadala. And based on experience, no, kapag ka nagpapadala ako sa J and T Express, binabubble wrap nila yung item bago nila ilagay sa pouch. Ayan, minimake sure nila na safe talaga yung item bago nila ilagay sa pouch. Ayan, tapos kung hindi ka naman gagamit ng pouch, gusto mo lang naka-bubble wrap, pwede naman yun, no? Ayan, susukatin naman nila yon at titimbangin at dun magbabase ngayon yung shipping fee.
Ayan, may bayad ba yung bubble wrap, no? Base sa experience ko, no, wala namang additional fee yung bubble wrap, no? Ang nangyayari lang kapag ka na-bubble wrap na yung item, ayan, susukatin nila ngayon yung item tapos itimbangin at doon na magbabase ngayon yung shipping fee. Ayan. Next is, pwede ka bang makapagpadala sa J and T Express kahit wala kang barcode? Ayan, ang sagot dyan is pwede, no? Kasi meron mga customers naman na matanda na, na hindi na kaya gumamit ng app. Kaya ang ginagawa ng mga customer na yon, pumupunta na lang sila sa J and T Express at nakikisuyo. Ayan, doon na lang sila nag-fill up ng mga details na kailangan nila para makapagpadala sa J and T Express. So, pwede naman yun. Pero syempre, ini-encourage pa rin ng J and T staff na gamitin yung J and T app at mag-generate ng barcode para mas mabilis yung transaction. Next is, magkano ba ang shipping fee sa J and T Express? Ayan. Ngayon, yung shipping fee guys, nagbabase yan sa sukat. Ayan, kung gaano ba kalaki yung item na ipapadala mo. Ayan, sa bigat. Ayan, kung gaano ba kabigat yung item na ipapadala mo. At kung saan mo siya ipapadala. Meron naman silang mga voucher na pwede mong gamitin para makaless sa shipping fee. Ayan. Next is, unlimited ba yung voucher sa J and T app? Ayan, base sa experience ko, no, hindi naman siya unlimited, no? Hanggang lima lang, no, na transaction per day. Ibig sabihin, hanggang limang voucher lang yung pwede mong gamitin per day. Ayan, so ibig sabihin, no, pwede mong gamitin yung limang voucher na yon ng J and T per day sa limang transaction mo. Ayan. Ayan. So ayun guys, no, sana nasagot ko yung ilang mga katanungan nyo, no, about sa J and T kapag ka magpapadala tayo, no. At sana supportan nyo itong vlog na to by subscribing to this channel kasi mag-upload pa ako ng mga ganitong klaseng video sa susunod para rin sa atin. So hanggang dito na lang muna. Ingat kayo palagi and peace out.